Finally, mga kanoypi, may sticker na tayo na ganito. 2024, at ilalagay ko na kay Mia para naman makita ng mga enforcer na nakarenew na ako ng permit ko. What's up, mga kanoypi? Kasama natin si Baby Maika ngayon. Ayan. Bali, kakatapos niya ng maligo. Hello, bebe. Hello, kama. Hello, kanoypi. Ayan. Bali, pupunta tayo ngayon ng Binalonan kasi nga ipaprocess ko na yung ano, yung rehistro ni Mia para mapalitan na ng for hire yung ORCR niya, mga kanoypi, kasi naka-private pa. Hindi ko natapos kahapon kasi hapon na nga, mga kanoypi. Kaya sabi nung nasa LTO, balik na lang ako kinaumagahan. So ngayon, babalik na tayo. Punta tayo mamaya doon. Antayin ko lang si Mrs. na kunin niya si Maika. Ayan.
Antok na.
Yan na si Mrs.
Antok na.
Hello, kanoypi. Ikaw anak. <laughs> Punta na, punta na, mama.
Punta sa kabila.
So, kukunin ko na yung ano, mga gamit ko. Ayan, nandito sa envelope, saka plastic yung gamit natin. Anong oras na, mga kanoypi? Alas 9 na. 9:30 na siguro, mga kanoypi. Nasikaso ko pa kasi yung mga alaga kong manok. Bali nga pala yung binili ko na manok sa Bayambang, yung 10 piraso na yon, eh bebenta ko na, mga kanoypi. Magbabawas tayo ng alaga. <laughs> Medyo naparami ata eh. Saka alagaan ko na kasi yung ano, yung anak ng mga manok ko. Yung maliliit doon. 15 piraso ata yun eh. So marami na. <laughs> Bali 20 yung ano, yung malalaking manok ko, yung nangingitlog na, yung mga breeder. Tapos may 15 pa na sisiw, 1 month old. Ayan. Kaya yung 10 piraso na yun na binili ko sa Bayambang, ibebenta ko na. Nakapost na sa ano, sa Facebook ko yon, saka sa Facebook group ng mga nag-aalaga ng Rhode Island. Benta ko na. <laughs> Bawas tayo alaga. Marami na kasing pagkain, mga kanoypi. Wala na akong may pakain sa mga alaga ko.
So yan, tatanggalin ko muna yung cover ni Mia, yung kumot niya, para makabiyahe na tayo papuntang Binalonan. Saka may nag-message sa akin, mga kanoypi, na dumating na daw yung plate number ni Mia doon sa Welltech Binalonan. Bali, dadaanan ko muna yon bago ako pumunta ng LTO sa Binalonan din. So, samahan niyo ako sa journey ko na naman to. Hopefully na makakuha na tayo, ma-process na natin ng maayos itong problema ni Mia, saka makakuha na ako ng ano, permit, tricycle permit, mga kanoypi, dito sa munisipyo. Ayan yung ano. Pagkatapos nun, kung may permit na tayo, dediretso na tayo na mamasada, mga kanoypi. No? Makapasada lang tayo ng pambili ng ulam, ayos na yon. Bawi na lang tayo kinaumagahan. Ayan, nandito na tayo sa Binalonan, mga kanoypi. Daan tayo dito sa Welltech para makita natin kung mayroon na talaga yung ano, yung plate number ni Mia. Okay, punta tayo dun sa loob. Meron na kaya yung plate number, sir?
Ay, Ma'am Michelle, plate number daw.
Meron na lang po yung ORCR, sir.
Picture pwede.
Okay po, pwede po.
Sir Anthony yung nag-chat. Thank you, sir.
Sir, may nakalagay na bang plate number doon sa CR mo, sir?
Oh, umpay, sir.
Okay, sir niya. Ate, sir, no agree. Nakaparenew ka balet tatta nga taon?
Ah, iyapang ko pa'y guard tayo ko eh.
Sige, sir, pa-plate upload, diretsong plate upload lang ate yan, sir. Tapos na ma-insert plate dayan ti OR.
OR, sir.
Tapos ate, sir, kabit mo talaga ti headlight mo, sir.
Ah, sige, sir. Madi magayam nga naka-for hire niya, sir. Private mo tinakaka.
Wen, sir.
Private with sidecar.
Private with sidecar. Kua di, ano, agree nyo ka, sir, mabalin mo, ipa-for hire mo.
Siguro, sir, tatay, i-process ko for hire eh. Ayan. Nakuha na natin.
Mga kanoypi, halos magdadalawang taon. Ito na yung bagong plate number ni Mia. Pero sasabihin muna natin sa LTO para malagay na sa ORCR ni Mia. Bale, ipaano muna natin, mga kanoypi? Pa-inspection doon sa ano, sa may, doon sa bukid na yun, no? Inspection kay Mia. Hopefully na walang violation, mga kanoypi. <laughs> Walang problema. Ayan, pa-inspect muna natin dito bago tayo pumasok doon sa loob. Ito pala yun. Tara, mga kanoypi.
Nagsubli, may kalungal daw, nagsubli, natiliwan.
Pinay na rami.
Babawi pa yan, ah. Babawi pa yung inspector na ng tayag na yan, ah.
Pa-inspection.
Akala ko mapinayagan na, hindi ka pa nagbayad na.
Bale, tapos na tayo dito sa LTO, mga kanoypi. Balikan ko na lang daw bukas yung ano, yung papers ko. Wala kasi yung pinaka-head nila na pagpepirma nung ano, nung papel. Kaya try natin, mga kanoypi, na pumunta ng ano, ng munisipyo. Tanong natin kung pwede na yung ano, yung naging resibo ko dito sa LTO na nalagay naman na yung ano, yung plate number ko at naka for hire naman na yung tricycle ko na to. Yung papers niya, for hire na. So, punta tayo ng munisipyo. Baka sakasakaling pwede na yon, mga kanoypi. No.
Kaya apay ngay, 22 pay lang ay nala atoy, brother. Di ko naka-private ka pay lang, nga natata.
Adi, sir, naikuan, sa atin, sir. Madida pay ngamin nga ita dayjay papel na, sir.
Sir, sige. Apay kami datoy.
Ayos dito yan, no problema na.
Diyan, sir, diyan amin. Diyan kami nga inspeksyon, nakita niyo yung lugar niyo, sir.
Andiyan yung CR mo ay.
Madida pa na ita di papel na, sir.
Ano nakalam nga kasa?
Ti Wheeltek. Ah, na di ko, ORCR, nabati di LTO, no bigat ko pala maala di papel na, sir. Awang kami nagpirma yan ti ko, sir.
Agadi naka, kwa, iyas da pala di lugan da. Apaw, ano ka?
Ano kaya ito, ORCR na? Yung nakarehistro sunan eh.
Mabigat.
Match mo taji ko na, match mo dagiti.
Mabigat na pala ito dahil papel na kami, sir.
Engine number ken chassis number na match mo.
Adda mo dito, pre.
Narita, ang problema na. CR number na pala.
Nakasurat ito yung engine ken chassis.
Oh, nakita na yun. Okay mo, ito ko na.
Awan engine ken chassis.
Ay, file number gaya mga boy.
Nalakati ko na.
Certification mo dito.
Mapangkaji dito. Lumigat na nga eh.
Sa di Binalonan, sir.
Oh, problema, kasloy. Ramidam na, hindi ka prepare ka ta. Ipa-inspect mo tata, no bigat. No maala mo, nagsubli ka, diretso di unagan, ha?
Sige, sir.
Oo. Inspection paper.
Ayan, mga kanoypi. Makakakuha rin tayo ng permit. Punta na tayo dito sa loob. Para yung papel ko lang doon sa LTO bukas yung pupuntahan ko. Ayan, finally, mga kanoypi. May permit na tayo. 2024. Alright, uwi na tayo. Lagay ko lang dito sa ano, sa envelope ko para ano, hindi malaglag. Alright, mga kanoypi. Let's go, let's go. Ayan, mga kanoypi. Let's go. Ay, finally. Natapos din yung ano, kailangan natin para kay Mia. Hindi pa ako nananghalian, mga kanoypi. Kaya uwi na tayo. Manananghalian muna ako bago ako mamasada. Anong oras na ba? Alas 2 na, 2:21 na.
Ng hapon. Hindi pa ako nananghalian. Grabe. Finally, mga kanoypi, may sticker na tayo na ganito. 2024, at ilalagay ko na kay Mia para naman makita ng mga enforcer na nakarenew na ako ng permit ko. So yung 2023 na nandito sa likod, tanggalin na natin to, mga kanoypi. Ayan. Dito. Sakto yan, matatakpan pa yung butas niyan. Ayan. Lagay na natin to. 5296 yung number natin. Alright. Para dumikit pa. Ayan, mga kanoypi. Oh, ganda naman. Naka-permit na si Kanoypi. Ayun oh. Itong isa, dito naman sa ano, kahit saan na dyan. Ayan, dito na lang, mga kanoypi. Kahit hindi na natin tanggalin itong 2023 na yan. Dito na lang sa kabila. May space pa naman eh. Ayan. Alright. Kitang-kita naman na yan na naka-permit na si Mia, no? Ayos na, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, successful na naman yung ginawa natin para kay Mia. May process yung kanyang ORCR na maging for hire na. So ngayon, for hire na siya at nakuha ko pa yung kanyang plate number doon sa kasa. At nakuha na rin natin yung permit. Ayos na. All goods na si Mia, mga kanoypi. Wala nang problema. No? So, uwi muna tayo at kakain. At nandito na pala yung ano, binili ko para kay baby Maika. At yung pabili ni Mrs. na ano, na pipino. May tubig pa. Okay? Alright. Pasada lang tayo mamaya pagkatapos kong kumain, mga kanoypi. Wala na tayong problema, no? Thank you, Lord, sa paggabay na naman sa akin. Maraming maraming salamat, Lord, sa lahat. Maraming maraming salamat din sa inyo, mga kanoypi.